So imagine, eto si P C X is napakabago pero sira agad yung ball race. What is up mga ka-hero? For today's vlog, magpapapalit tayo ng ball race and i-discuss ko rin sa inyo yung mga reasons or mga sign na naramdaman ko kaya ako nag-decide na magpapalit ng ball race. So make sure na tapusin nyo tong video na to para malaman nyo yung mga dapat tandaan pagpalitin na yung ball race ninyo. So let's start. Ang unang-unang naramdaman ko mga ka-hero is kumakabig yung manibela or malikot. So lalo na pagka lumiliko ako sa kanan, kumakabig talaga siya. Actually naramdaman ko to uh, kahit nung bago pa lang yung unit ko, six months pa lang. Kaya lang ang thinking ko kasi is bago pa yung unit ko. Pangalawa kong sign na naramdaman is pag nadadaan ako sa malulubak na kalsada, ang pakiramdam ko is para akong matutumba. Lalo na pag nadadaan ako sa mga white lines katulad niyan, kumakabig din siya. So kumbaga may sarili na siyang uh, direction kahit hindi ko kinokontrol. And eto yung huli na nagpalakas sa kutob ko, uh, sira na talaga yung ball race. Yung huli kong uh, na-observe sa kanya is once nadadaan ako sa lubak, so may tumutunog na na lagatok. So indication niyang tatlo na yan, nasira na yung ball race natin. So kailangan na nating papalitan yan kasi delikado. These are my reasons kung bakit papapalitan ko na yung aking steering ball race. After ko pala mapagawa yung ball race ni P C X one sixty, ang sabi sa akin ng mekaniko is kaya daw madalas masira yung ball race ni P C X one sixty dahil kulang daw yung grasa. So nasabi niya yon dahil madami na daw silang nagawa na katulad nito P C X one sixty, and then same daw yung nagiging findings nila. Pag kinalas nila, so makikita nila doon na tuyo yung uh, ball race or wala masyadong grasa, kaya nasisira agad.
Kasi kung tutuusin naman talaga mga ka-hero, na is napaka premature ng ball race na masira sa loob lang ng kulang isang taon or worst, wala pa ngang isang taon. So may nararamdaman ka na katulad nung sa akin. Kasi yung sa luma kong motor, yes, nasira din naman yung ball race nun, pero after four years pa. Alam naman natin kasing lahat mga ka-hero na yung mga ganitong klaseng parts, mga ball race, bearing is ang lifespan talaga niyan is nakadepende sa grasa. Good thing nung nagpaayos ako ng uh, ball race, so sinabihan ko yung nag install na pakilagyan na lang ng grasa, yung medyo madami para tumagal yung ball race. And additional tip na rin mga ka-hero, high temp na rin yung pinagamit ko para talagang mas heavy duty. Another uh, tip ko na rin sa inyo mga ka-hero, kung sakaling may nararamdaman na rin kayo sa unit nyo, so hindi na kayo mahihirapan kasi i-share ko na sa inyo yung kasukat niyang ball race. So ang ginamit sa akin ng mekaniko is pang click uh, one two five and one fifty, kasi ang sabi ng mekaniko, yun daw ang kasukat ni P C X one sixty. Same lang sila ng click one two five, one fifty, A D B, tsaka P C X one fifty. So magkakasukat yan pare-parehas. So kung may nararamdaman na rin kayo na symptoms kagaya ng mga nabanggit ko, so magpapalit na kayo ng ball race para hindi na madagdagan yung uh, masisirang pyesa. Yun lang mga ka-hero. Sana nabigyan ko kayo ng idea regarding sa pagpapalit ng ball race at kung kailan siya dapat palitan. So maraming maraming salamat sa panonood. Like, comment, share, and subscribe. At ding nyo na din yung bell para mas maging updated kayo sa mga future uploads ko.